Hi guys, ito pa yung isang footage ng pamamaril kay Kapitan Dodong.
Unsay tuyo niyo? Ay, ito.
So may dumating siyang bisita or isang residente na may dalang napulot daw niya na wallet
Kuha magbraso ani, bisig sugo ni Madot, bisig sugo ni Malangini ha. Sana, dire na likod sir.
at sinurrender kay Kap.
Kung welder
Welder?
dito Scrum ba?
Ayan, panoorin po natin.
Pwede ko kay numdum sir.
Biting ba? Diretso.
Unsa man na?
So in-interview po siya ni Kap kung saan napulot yung
Kita ka rin, kita lang dito sa
Pitaka na po, oy, nana pa pitaka gito over sa tuwa oh.
wallet ay doon lang daw sa malayo.
ay kwarta pero wa na mo kuno pila ni
At ang isang palaisipan dito,
Ato ning ukbon sir ha. Kay kasi masuspikan ta.
yung napulot ng wallet ay pambabae,
nya. Naay ID, tawagan ako kung nami cellphone na ID.
pero ang napapaloob na ID or identification card ay para sa isang lalaki.
Wa man nakatubag. Uyuan man daw niya nya ang tagian sa Davao daw trabaho.
So isa siguro tinitingnan na anggulo na ito ay delaying tactic or maaaring kasabwat si Manong.
Wala di kwarta na yung mga kwarta, na yung mga kwarta. May kwarta. Nay kwarta man diri. Ano na sir, check na to sa live kay para di ta masuspikan.
Ayan, chinecheck ni Kap yung mga laman. Nagpaalam naman siya sa live at sa mga nagdala, nabubuksan niya yung wallet.
Amoy kwarta na pod. May yun na kay daghan yun. Unsay trabaho nimo ron?
Welder ko namo ko ilan ni Nando hapon.
Ayan oh, may nakuhang ID na panlalaki.
Yan na. Uy, iso barag naong sir.
So patuloy siyang kinakausap.
Ato ning kuno ni.
At yung ID na nakalagay ay John Ray daw ang pangalan.
Kinsa may tagiya, kinsa may kuno ni. Yan na, kinsa ni si John Ray Labador.
So ito yung pinagtatakapan ng ilang netizen na ang ID ay parang bagong gawa at saka wala man lang daw butas
Kinsay kaila ni John Ray Labador. Yuli ni sir.
or basta yung pinakamurang laminated ID na mukhang obsolete na o hindi na uso.
Siya pangalan na to sir? Si ha?
Biting diretso.
Si Sir Biting Derecho.
Hindi natin masabi.
Oh, ang ato ang kaigsuonan na taga Digos.
Maaaring coincidence
Naguli og pitaka na iyang nakita.
or titingnan din ng mga kapulisan
Asa naman yung nakita dapit sir?
Ito naman nakita sa kuan sa senior high
ang anggulo na kasabwat si Manong. Kasi nung dumating daw ang
Senior High Igpit.
senior high ato ko bagsak kay ako gikuha dito bagsak.
suspect doon sa tagiliran ng compound, ay tumingin muna siya sa kanan.
Taga 3 de Mayo magano? Oh, taga 3 de Mayo ni ha.
Ayan, tingnan natin guys. May darating din niya coaching pula.
Niato sila sa balay kay nasa turnover ngayon nakitaan.
May dadaang coaching pula doon sa likod ng gate o sa harap ng gate.
Gikan kasi mo trabaho.
Nara ko rin lapo-lapo niya nato mi sa kong asawa nato mi kuha nga
Ayun, dumaan na yung coaching pula na pinaghihinalaang sakay ang gunman
Mo ni nakita ni mo ni pitaka.
nagiran madalan.
na sinilip agad ng isang kasama ni Kap.
Oh. Kinsay tagiya ni oh, kinsa may John Ray Labador.
So medyo suspicious ayun sa kasama. Pati yung isang kasama na nasa kubo bumaba para tingnan.
Sir John Ray Labador.
Ayun, mga ilang segundo lang, may pumutok na sa tagiliran. Ang tama ni Kap ay sa dibdib, kaliwang dibdib, at tumagos sa kanang likod. Ayan. Sisigaw na dyan si Kap. Tabang, tabang. So may tama na siya habang naka-on pa rin yung camera. So tabang daw, humingi siya ng tulong sa mga kasamahan. Nakuha na niya sa live, kung kuha sa live lahat ng pangyayari. So ayan, nagsilabasan na yung mga kasamahan, mga kapamilya para siya tulungan.
At habang naka-live yan, marami pa rin nakasaksi, mga nagkokomento. So ito, bago pa dinampot ang camera ni Kap, eh, tinutulungan muna nila si Kap para madala sa ospital. Nakasama ang palad ay hindi rin umabot na buhay.